Babae, tuwad naman na yung service. Grabe. Ay, ayaw hikap inig larga ha. Pero makakupit sa sumid. Deliver ang service mga kabloy, 40,000 ang partial. Nagtuwad na, nagtuwad. Ha? To zero na, to zero. Kaligtas lang isa. Ah, kane, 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 kane. Kane. Ah.
Ah,
Nainay lang.
Nylon.
Sugba na lang ulo ron.
Pura. Nainay.
Alim to my vlog, guys.
Pasok ko ulo-ulo, guys.
Ay, iniglarga gani ay lagi hikap lagi.
Isa, isa. Ah, dara, kamo. Bako mo nang
Lain, lain, diko, diko, diko. Lain, lain, mo dili kay kung kuy tagbeles. Batang man mo ha.
Ah,
Oh, tama yan, tama yan, tama yan.
Unsa man ka nga?
Sure sure ra kay. Welcome to my vlog ni.
Ikaw kay kato daw Portuguese video.
Portuguese.
Oh.
Portuguese video, guys.
Murag si kuan si Leopard White.
Layo pa, layo pa.
Kay Portuguese, Mr. Portuguese.
Portuguese videos, guys. Nabi ron sa hospital, guys. Hospital mamumotor.
Wa ka ba eh.
Wa ba eh. Sugba na to ng ulo ron.
Sunog na.
Sure sure mga kabloy. Oh, mga panso nagtanaw oh.
Nabasa man. Wala nabasa. Flat na pa lagi. Flat eh.
Ayaw, ayaw sulod. Sulod din na siya. Ah, Pandawan.
Pandawan?
Ang lokso, nakuha Pandawan eh.
Ah, Pandawan kini.
Nakuha Pandawan eh.
Suko, may pangulo na.
Oh, kay 500.
Oh, sab, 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 sab. Para masupal to.
Anda nang ko anda ra. Oh, layo pa kayo. Wa pa napakita ang isda.
May pulo ko kunala na purasa. <laughs> Mo pa jud kortihan yo. Di na mo na kortihan kay. Kawaton man.
Sa kapuna lagi, so maana ko ulo sa paralo.
Ano na siya dong? Ano na siya?
Hi guys.
Ay lagi mo hiccup lagi og kuan lagi. Larga mo.
Di mo hikap nga mayo bon ang kini. Ang kini. Mahikap mulaod.
Wakay.
Mulaod na.
Sa marang ang damo ko tong si
Marang lagi, marang.
Marang.
Marang lagi na wa na ilabak. Labak na ron. Wa.
Wala pa, wa pa napakita ang isda, mga kabloy.
Laban, nigawas.
Swerte si chef namin, mga kabloy. Dalawang padlas.
Magamit ang sapaw
Safety natin.
Oh, wa pa nakita ang isda oh. Pero doon lang ni karon.
Relax lang. Ay, mana.
Hapit gud mahurot. Sa matingali niya na. Ha?
Ah, nalagay paon kay.
Buak.
Unsa naman eh?
Ay. Dili ay.
Marang.
Pukot. Sa mana?
Uy, so pagkakaan na mo ding wa ka padlas. Ay, imposible pag magkiriling ang pulunan.
Suka.
Kusog kayo nag sa mudagan pa na.
Ay, dako guys.
Trapal. Trapal.
Uy, na unsa.
Ay, screen. Screen.
Unsa man ning isdaan eh, unsa man ning isdaa? Kailan mo ning isdaa, mga kabloy?
Uy, wa sikto.
Kapit nurot na.
Uy, nyak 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 nyak.
Aning sing.
Nagtuo magmarang.
Man pinagkasal sa kuwan.
Taas man kay isda, mga kabloy, buyag oh.
Ano na ato isa pa ato kuan ba?
Net man day. This video. Net man day ang nagkubit.
Ano tato kay bag-o kayo.
Usuga pagkapadlas pero net ang nikubit. Murag gibinuangan sa kapalaran, jer.
A few moments later.
Ah, kani klaro na gining isda gyud. Gani na kay fake news man to ganina. Net ang ning kubit kani ah.
Ganso. Ganso bin.
Tangigi unsa?
Tangigi na.
Ah, tangigi.
Kilaw na lang.
Sure sure agad soy kay basi makuan.
Sa gansuhan nato kay mo. Sure sure.
Ano, kuan na.
Asa ko na? Gansuhan nato. Ana, kuha pa.
Tora, tora. Tora. Eh, ganso.
Dali ay, dali ah.
Eh, libahan na.
Ay ay.
Ay, natanggal ay. Sos, palpak gyapon.
Ah, ay.
<laughs> Saya kalimtan.
Atay. Mao na ning gihimo service ako sa mawar.
Oh. Nanggala ra niya, itsaran ko.
Buinasaw na mga ikaw, wa bae. Tuwad naman na yung service. Grabe. Ay, ayaw hikap inig larga ha. Pero maka kapit sa sumid. Deliver ang service mga kabloy. 40,000 ang partial. Nagtuwad na, nagtuwad. Ha?
Ako siguro kimiro ng ludan sa tanan. Kay diri sa Justin, sa Justin sa una. Namo to gikasal po, ninong siya.
Ah. Ay, bakit bangga oh. Ngilaw na amigo.
Just wanna be with you. You break my heart, that shit is not cool. Why the fuck you did that to me? Bring me all the joy to calling you my lady. Left alone, got no one by my side. You say you love me, but I know it's a lie.